Na yan, ha? Yung mga talagang nangunguha ng lupa, ng may lupa. Di ba? Sandali lang po, ha? Ayun. Kasi kailangan natin makausap din natin si Kadani, di ba? Ayun, ha? At alam nyo, eh, dito po sa atin, ako. Tapos, yung bakuna, ito si, ha? Si Secretary <laughs> Lorenzana ng DND, eh, sabi niya, ito raw bakuna na ginamit ng PSG, eh, sila-sila rin daw nagbakuna sa sarili nila, eh, sabi niya, sa tulong ng kanilang mga medical personnel. Eh, smuggled, <laughs> sabi nito si Secretary Lorenzana. Ha? Ayun, ha? Sandali lang, ha? Puntahan na natin si Kadani Frenesa. Nasa linya na natin, Kadani, good morning.
Good morning sa inyo, Karaol.
Ayun.
Bago natin, Karaol, ipagpatuloy yung ating ginagawang pagtalakay doon sa tinatawag nating mga judicial notice at iba pang mga batas ukol sa palupa. Eh, bibigyan ko sana ng daan at gusto ko sanang ano eh, tarakan eh, ng bakuna. <laughs> Ito mandarambong ng lupa.
<laughs>
Oo, na nandyan sa San Lorenzo, South Subdivision, Santa Rosa, Laguna. Karaol, ayaw ko sanang patulan ito eh. Ha? Itong pagtarak natin ng bakuna, Karaol, ito sana para ano, mahinto. Oo. Yung sakit nila sa pandarambong ng lupa.
Ayun.
<laughs> Oo. Kasi ihahayag natin ang mga katotohanan, ano, para malaman ng milyong Pilipino na hindi porket ano ho, tinatawag natin ano ho, ay sila ay isang developer, eh maniniwala na kagad kayo na ang kanilang pinangahawakang certificate of title ay may pinanggalingan titulo ng lupa. Sapagkat marami sa mga developer, Karaol, na sa ating pagsisiyasat, dahil sila may pera, ano ho, may impluensya, eh nagagawa nilang ma-issuehan sila ng certificate of title maski walang pinanggalingan titulo ng lupa. Kaya dito, Karaol, grabe nga eh. Ang ginawang kaululan ng LRA tsaka ng RD sa pag-i-issue nitong mga, ang tawag natin dito eh, sulat natin kay OSG Calida at saka Congressman Marcoleta. Oh, at sinulatan na rin natin, Karaol, LRA, dahil ito ang instruction sa atin ng OSG, si OSG Calida, na bigyan nyo rin ng kopya nitong inyong investigasyon ang LRA.
Ayun.
Hindi ba, Karaol? Nandyan, nakita mo, Karaol, yung sulat natin. Oho. Eh, ito, Karaol, napakatindi nito, Karaol. Ang ginawa nating paghahayag ng mga katiwalian ukol dito sa palupa sa ating bansa.
Ito, Ka Raul, gusto kong paalalahanan ng ating mga kaawa-awang mamamayan na naloloko nitong mga land grabbers na karamihan dito ay developer. Oho, tingnan niyo ang kanilang mga certificate of title. Kung ngayon ay may pinanggalingan sapagkat dito, Ka Raul, kaya nga ako nainis dito, ang pangalan nitong taong ito na nagbebenta ng kalupaan dyan sa may Santa Rosa, Laguna, San Lorenzo South Subdivision, ay Rene Castillo.
Mhm.
Oh.
Mhm.
Sapagkat ito raw, Ka Raul, ay broker daw ng Concord World Development. Tingnan niyo, Ka Raul, <laughs> Concord World Development. Nang may-ari nito, Ka Raul, ay isang inject, si Kali Ang. O, yan, Ka Raul. Ngayon, nainis lang ako dito, Ka Raul, sapagkat yung isa nating kasamahan dito, Ka Raul, na nagre-recover dyan sa parting yan, aba, Ka Raul, pinagsabihan pa ng hindi maganda eh, kasi kinausap nito yung Ka Raul, ha, isang sektor ng ano ito, relihiyon, ha?
Mhm.
Kinausap niya yung pinaka pastor o ano pa man ang ibig ang dito, posisyon dito, kasi ito, Ka Raul, kaya niya kinausap ng tao natin itong mga ngaral na ito kasi under niya itong Rene Castillong ito eh. Oo. Nasa kanilang sekta ito eh. Oo. Nang sinabi raw, Ka Raul, itong mga ngaral na ito, ng salita ng Diyos, eh nasa watch list daw ako, Ka Raul. Aba, antindi, Ka Raul.
Mhm.
Paano niya nalaman? Samantalang noon lang sila nagkausap ng tao natin.
Mhm.
Oo, nagpakita ito ng mga dokumento, pero sinabi ka agad, Ka Raul, aba, <laughs> eh, nasa watch list yan eh.
Ayun.
Ako raw, Ka Raul, nasa watch list.
Mhm.
Eh, di, paano tayong nasa watch list? Wala naman.
Wala namang nanonood sa'yo, Kadan eh.
Aha. Ha?
Wala naman nanonood sa'yo.
<laughs>
Watch list daw eh. <laughs>
Eto, Ka Raul, ang pinaka, ibig sabihin nila ay alibay na lang nila kasi wala naman silang depensang masasabi eh.
Mm. Mm.
Ngayon, sabi ko, ibigay mo nga sa akin, aha, yung kanilang certificate of title. Ka Raul, nakita natin, ang kanilang certificate of title, Ka Raul, ay nakaderive sa OCT 241. Itong OCT 241 na ito, Ka Raul, ay napasama sa kinansila ng korte sa ginawang petisyon ng Office of Solicitor General na kumatawan sa Republic of the Philippines nang ito ay sampa ng petisyon sa korte para ipakansila ang OCT 01 to 100,000.
Mm.
Tingnan niyo, Ka Raul, ha?
Mm.
Sapagkat napatunayan ayon sa investigasyon ni dating NBI Director Jolly Bugarin at dating LRC Commissioner Antonio Noblejas, ang OCT 241 ay walang pinanggalingan o walang pinagbasihang titulo ng lupa para ito ay maipagkaloob Ayan.
Mm.
Papaano natin ngayon, Karaol, nalaman na itong ang OCT 241 ay walang pinagbasihang titulo ng lupa upang ang sertipikong ito, itong OCT 241 na ito, ay may issue.
Mm.
Ayan, Karaol. Ngayon, sa ating ginawang pagsasaliksik, itong OCT 241 ay orihinal na nairehistro noong August 7, 1913. Hindi ba, Karaol, kailan lang, kahapon lang eh. Hindi ba, na-discuss natin ito? Kaya napaka-importante nito, Karaol eh.
Mm.
Itong ano, malaman natin sa isang sertipiko, lalo na itong mga TCT na lumaganap ngayon, na doon sa gitna nyo tutumbukin, Karaol. Ibig sabihin, sa gitna nyo malalaman eh, ang katotohanan, Karaol eh. Hindi ba, Karaol? Parating sa gitna ang tumbok natin kasi nandiyan ang katotohanan eh.
Mm.
Oo. O ngayon, paano <laughs> natin? Paano natin ngayon natumbok ang katotohanan dito, Karaol?
Ayan.
Hindi ba, Karaol? <laughs> Napakalinaw ng sinasaad. Oh, capital pala dito, Karaol, ha?
Mm.
It is further certified. O, kita niya, Karaol, ha?
Ayun, oh, yan.
Talagang binibigyan nila ng emphasis doon nilang pinatotohanan talaga, Karaol. Na ang ano, that said land was originally registered on, oh, original na ito ay narehistro noong ano, August 7, 1913.
Mm. Ayun.
Tingnan niyo, Karaol. Ngayon, sa ating napag-usapan kahapon, sa ating tinalakay, Karaol, may naganap bang original na rehistrasyon ng titulo ng lupa noong 1913? Wala ah. Hindi ba sinabi natin kung anong ibig sabihin ng original na rehistrasyon?
Mm.
Ito, Karaol, ay nangyayari kapag ang isang titulo ng lupa ay nagawang mairehistro sa isang pampublikong talaan sa unang pagkakataon sa pangalan ng tunay na may-ari nito. Patik niya, Karaol. Ang rehistrasyon ba, Karaol? Kailan una nangyari ito, Karaol? Ito ba ay panahon ng Amerikano o panahon ng Kastila? O, hindi ba, Karaol?
Mm.
Sa ating mga ginawang pagtalakay, nangyari ito. Panahon ng Kastila. Ito yung tinatawag nating Spanish Mortgage Law.
Ayun. Mm.
Ito yung sabi nating ano ho, nag-introduce ng sistematiko o maayos na pagpapatala ng mga titulo ng lupa.
Ayun.
Oh, noong panahon ba ng Kastila, ano yun? Sinasabi natin titulo ng lupa, ayan yung mga Spanish title. At walang ibang titulo ng lupa na iniso sa balat ng Republika ng Pilipinas, kundi mga Spanish title lamang. Wala nang iba, period, Karaol.
Ayun.
Ayan yan.
Mhm.
Kaya dito pa lang, makikita natin ang kawalang hiyaan.
Eh, Kadani. Ano yan, Kadani?
Nang alin? O, Karaol.
Mm. Ayan eh, yung sinasabi mo na wala talaga inisyu kundi Spanish title. Dahil ang sinasabi dyan, sa konstitusyon nakalagay, eh, royal, walang iba raw panggagalingan sa through royal concession.
Ayun yan, Karaol. Oo, ayan.
Mhm.
Royal Concession, ito yung pamamaraan ng pamamahagi ng ano ho, hari ng Espanya ng iba't ibang uri ng Spanish title.
Ayun. Mhm. Eh wala sa konstitusyon sinasabi walang ibang pinanggalingan niyan kundi yan.
Ayan yan. Ayan ho, ayan, inadapt ng tatlong konstitusyon natin yan.
Mhm. Mhm.
1935, 1973, 1987 Philippine Constitution adopted the universal feudal system that all lands belong to the crown. O kita dyan, Karol. Ibig sabihin, ang hari siya nagmamay-ari lahat ng ano ho, ng kalupaan sa ating bansa.
Mhm.
At meron siya talagang isang titulo na kung saan dyan niya, Karaol, ano ho, dyan lahat niya sa titulong yan, in-issue yung iba pang mga Spanish title.
Mhm.
Diyan nang nagmula ang kanyang in-issue o ng mga iba pang mga Spanish title. Kaya dito, Karaol, mahirap nilang pabulaanan ito kasi tatlong konstitusyon na, Karaol eh. At yung feudal system, Karaol, na tinutukoy doon, eh, hindi ba binigyan din natin ng kahulugan na ito ay ginawang padron ng ating ano ho, tatlong konstitusyon? Nakalagay doon, the theory of the feudal system was that title to all lands was originally held by the king. O, tingnan nyo, Karaol.
Ayun.
Ibig sabihin, title to all lands, aba, iisang titulo lang ito, walang S eh. Oh, ibig sabihin, ano yung title na yan? Titulo sa lahat ng mga kalupaan ay ano ho, pumasa kapangyarihan o sa pag-aari ng hari ng Espanya. O, yan.
Mhm.
Ano yung, Karaol? Hindi ba Las Islas Pilipinas lang naman? No, yan. Kaya tayo naging Pilipino eh. Dahil sa pagkakabigkis ng isang titulong yan, sa pagkakahiwalay ng 7,134 islands and islets, tayo, Karaol, nakilala sa buong mundo na ano ho, isang bansang Pilipinas.
Mhm.
O, ayan, Karaol. Kaya tayo, hindi natin alam, oho, na tayo pala, kaya naging Pilipino, ang dinadala pala natin dito, pangalan ng isang titulo ng lupa. Ayun yung Las Islas Pilipinas.
Mhm.
Oo. Eh, kaya tayo, Karaol, hindi naman kasi naituro ito sa atin nung tayo ay nag-aral na bakit ka naging isang Pilipino? Eh, dito ako pinanganak eh, sa bansang Pilipinas eh. Eh, meron ka pa bang ibang mas malalim na sasabihin, bakit tayo naging isang Pilipino? Wala na, Karaol. Hanggang doon lang sila. Oh, hindi kasi naituro sa atin. Kaya pala tayo naging Pilipino, Karaol, dahil sa, ano ho, pangalan ng isang titulo ng lupa na bumigkis sa ating bansa. Ayan yung Karaol.
Mhm.
Kaya dito, Karaol, hindi nila ito pwedeng pabulaanan na talagang Spanish title lang talaga ang ano ho, umiral na titulo ng lupa sa ating bansa. At ayan ho, recorded sa ating history. Hindi lang recorded sa ating history, inadapt pa ito o ginawang batayan pa ito ng pag-aari ng lupa ng ating tatlong konstitusyon.
O, yan, Karaol. Kaya dito, eh, hindi na tayo nila pwedeng lokohin kapag ang issue, Karaol, ay pag-aari ng lupa sa ating bansa. Ayan yan.
Ayun.
So ngayon, <clears throat> di ba, Karaol, uulitin ulit natin. Diyan kayo titingin sa may parteng sentro ng Certificate of Title.
Mhm.
Parang sa tao din dyan, diyan kayo titingin sa parteng sentro para malaman nyo na kung ang kanyang kalagayan ay isang babae ba o lalaki. Oh, huwag kayong titingin sa mukha. <laughs> Kasi sa mukha, ay nako, Karaol, ang gaganda pa ngayon ng mga <laughs> oh, makakuha kayo.
Ay, iba yan. <laughs> Sa gitna lang, sa gitna.
Oh, baka ma-inlove kayo.
Ah, sa gitna lang.
Oo. Sa gitna lang kayo titingin.
<laughs> Ayan.
<laughs> Kasi dyan yung makikita ang katotohanan eh. Oo. Kaya pagdating din sa titulo, Karaol, sa Certificate of Title, dyan kayo tumingin. Sapagkat dyan sa sentrong yan, ay ang Karaol, ang tinatawag natin trace back.
Mhm.
Oo, dyan yung malalaman kung ang sertipikong ito, Karaol, ay may pinanggalingang titulo ng lupa para may issue ito.
<clears throat> Ayun.
Sapagkat meron tayong batas na pinairal, Karaol eh. Ano ho?
Mm.
He obtained his certificate of title by virtue of the fact that he has a fee simple title. Nakakamit mo ang isang sertipiko ng certificate of title sa bisa ng isang titulo ng lupa. Ayan yung Karaol.
Mm.
Eh, paano ka nagkaroon ng certificate of title? Katulad dito sa OCD 241 na ito ay pinagmamalaki ng isang tao dyan. Itong si Rene Castillo. Oh, na nagbebenta ng mga kalupaan dyan. Oh, meron bang pinanggalingan titulo ng lupa yan?
Ngayon.
Wala. Kasi doon pa lang, Karaol, sa gitnang yun. Babalik ulit tayo sa gitna kasi <laughs> masarap na busisiin yung gitna, Karaol eh. Oh, isinasadya. It is further certified. Karaol, <laughs> further certified. <laughs> Talagang capitalized. Binibigyan nila talaga ng ano ito, ng diin. Oh, kasi kung hindi diin ang Karaol, eh, hindi mo malalasap. Oh, na ano raw, ang kalupang ito, ano, original na irehistro noong 1913. Aba, Karaol, eto na. Ang kawalang hiyang Karaol. Walang naganap na ano ho, na rehistrasyon, na original na rehistrasyon noong 1913. Oo, sapagkat ang original na rehistrasyon, eto naganap panahon ng Kastila. Oo, yung 1913, panahon na ito ng Amerikano, panahon na ito ng Torrens System. Kaya ang Torrens System, uulitin ko, Karaol, ito ay ano ho, na-establish o itinatag sapagkat ito, sumentro ito, Karaol, sa ano ho, sa muling pagpaparehistro ng mga ano, Spanish title.
Mm.
Magkakaroon ulit ng ano ho, panibagong pagpapatala sa ilalim ng Torrens System. Ang pinag-uusapan dito, Karaol, rehistrasyon, pagpapatala. Eh meron ng unang pagpapatala. Ayan nga yung original registration, panahon ng Kastila. Eh inadapt itong panibagong rehistrasyon Sa Torrens System, 1913, para muling itala ang Spanish title. At kapag ang isang Spanish title pumailalim sa proseso ng Torrens System, Karaol, ang i-issue para patunayan na ang isang titulo ng lupa ay walang bahid ng anumang pagdududa, ito ay walang kamalian, ito ay absolute o lubos, ganap, at hindi pwedeng ipawalang bisa.
Mhm.
Ang i-issue ay original certificate of title.
Ayun.
Kasi itong original certificate of title nga na ito, Karaol, ito ang magpapatotoo. Ito ang magpapatunay na ang titulong ito, na kanyang pinatutunayan, ayun nga yung sinabi ko sa inyo, Karaol, kanina, na ito ay hindi pwedeng ipawalang bisa o saysay.
Mm. Ayun.
Kaya ayun yung Karaol eh. Oo, kaya ito, i-discuss natin mabuti sapagkat wala naman talagang ibang masasabi ang ating mga katunggali ukol dito sa mga nagsasabing sila yung nagmamay-ari ng lupa. Hanggang dyan lang sila. Sasabihin lang nila, tayo ay sindikato.
Mhm.
O, wala naman silang mapatunayan. Kaya nga tayo naghahamon eh. Sige, demanda nyo kami na kami ay sindikato.
Mm.
Sapagkat tayo, Karaol, kaya natin baliin yan. Sapagkat baka hindi nila alam kung ano ibig sabihin ng sindikato sa palupa. Eh, babalik sa kanila yung Karaol. Ilalahad lang natin, Karaol eh. Ito mga sinasaad nating mga katotohanan ito, ng ayon sa batas, ayon sa kasaysayan ng ating bansa, lalabas sila ang sindikato ng lupa sapagkat sila nagbebenta ng lupa, sila ay kumikita ng wala naman silang titulo ng lupa.
Mm.
Ang hawak lang nila, tinatawag nating untitled certificate.
Ayun.
At ayun nga yung sinabi natin, yung sulat natin sa mga ahensya ng gobyerno, na ito, ang hawak ng mga taong ito, untitled certificate. Ano ibig sabihin ng untitled certificate? Wala itong pinanggalingang titulo ng lupa. Ayan lang, Karaol, ubos naman nating oras. Sa araw ulit ng bukas, Karaol, kung meron pa tayong broadcast, Karaol, meron pa tayong broadcast sa araw ng bukas, Karaol?
Ay, siyempre, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy tayo. Walang, oo, siyempre.
Ah, tuloy-tuloy. O, sige, Karaol, makinig kayo mabuti para bago matapos ang taon. Eh, bukas para Karaol, tapos na pala, no?
Oo, bukas simula na ng bagong taon, kaya simula tayo.
Simula na. O, sige ho, bukas, panimula rin ang inyong mga karunungan pag nakinig kayo sa araw ng bukas.
Mm. Mm.
Maraming salamat sa inyo, Karaol, at gayon din sa lahat ng ating taga-subaybay.
Ayan. Okay, maraming salamat din Ka Danny Frenesa. Ka Willie, salamat.
Maraming salamat din, Karaol. Bago man naman itong ano natin, bagong taon, no, bukas talaga. Ngayon, tutok lang kayo lagi araw-araw, Lunes hanggang Biyernes dito sa DZRJ 18AM. Magandang umaga sa inyo. Huwag kayo liliban. Ha? Binabati muna natin si Rod para Espiritu dyan sa Cogeo. Iniimbita tayo pero ako hindi ako sigurado dyan. Ha? Nakikinig sila pati kasamahan mo dyan. Ha? Rod, salamat. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year. Ha?
Okay. Ay, susunod na si Doña Carmen Ignacio at si James Gojo. At siyempre, ay, nako, magkikita-kita tayo ulit at magkakarinigan next year. <laughs> Ano na eh, ha?
Oo. Talaga.
New Year na, 2021 na, di ba?
New Year na talaga, oo.
Dahil ngayon eh, last day ng December, bukas eh first day na ng 2021.
Oh, yun.
At sana itong 2021 eh maging maganda na para sa ating lahat. Ha? At yan eh, hindi lang tayo magkasabi ng sana. Ayan eh, gawin natin.
Oh, gawin natin.
Kasi pag hindi natin ginawa, puro lang tayo sana, ay walang mangyayari sa atin.
Oh, babatiin din natin pala yung mga kasamahan natin karaol dito sa studio.
Yan.
Happy New Year lahat, ano?
Yan. Okay, so lahat po maging maingat po tayo, lagi tayong maging ligtas ha, para sa pagsalubong sa bagong taon.
Oh.
Maraming salamat, magandang umaga at Happy New Year! Raul Vertudazo po.
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.